Alam mo ba na may mga motor na ginawa hindi lang para tumakbo sa kalsada, kundi para ipakita ang kakaiba at halos imposible? Isipin mo ang isang motor na kasing bigat ng truck o kaya'y may makina na parang sa eroplano. Mga motor na may kakayahang dumurog ng sasakyan na parang galing sa future. Kung kaya't sa video na ito ay samahan mo ako na tuklasin ang mga pinaka-wild na monster motorcycles sa mundo. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng pa-like ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Number ten, Australia's Monster Motorbike from Hell. Ang tinaguriang Monster Motorbike from Hell ay isa sa pinakanakamamamanghang motorsiklo na ginawa sa buong mundo. Ito ay itinayo sa Perth, Australia ni Ray Bauman, isang stunt driver at former road train operator. Hindi ito ordinaryong motorsiklo dahil sa laki, bigat at kakaibang disenyo na higit pa sa kaya nating i-imagine para sa isang sasakyang may dalawang gulong. Sa unang tingin pa lamang ay halata ng ito ay ginawa para sa pagpapakita ng lakas at para sa kakaibang stunt performances. Kung titingnan ng sukat, aabot sa halos tatlumpung talampakan ang haba ng motorsiklo at sampung talampakan naman ang taas. Ang mga dimension na ito ay higit na malaki kumpara sa kahit anong uri ng karaniwang motorsiklo. Ang kabuuang bigat ay tinatayang labing tatlong tonelada, katumbas ng halos isang school bus o mahigit sampung karaniwang sasakyan. Dahil dito, hindi na nakapagtataka kung bakit kayang durugin ng higanteng motorsiklo ang mga kotse at karaban sa pamamagitan lamang ng pagdaan dito. Ang lakas ng motorbike ay nagmumula sa isang Detroit diesel engine na karaniwang ginagamit sa malalaking truck. Ang makina na ito ay nakakabit sa isang Allison automatic transmission na may anim na gears, kung kaya't nakokontrol ang bigat at bilis ng pagtakbo. Dagdag pa rito, ang paggamit ng isang Eaton differential mula sa road train ay nagbigay ng sapat na traction upang makontrol ang napakalaking gulong sa hulihan. Ang rear wheel mismo ay hango sa isang Caterpillar front-end loader na may kakayahang buhatin ng walumpung tonelada at bawat wheels ay may taas na halos tatlong metro. Samantala, ang disenyo ng monster motorbike ay hindi lamang para sa pagpapakita ng lakas, kundi para rin sa pagbibigay ng kakaibang eksena sa mga stunt show. Si Ray Bauman, matapos masangkot sa ilang aksidente bilang stunt jumper, ay naghahanap ng paraan upang magpatuloy sa pagpapasaya ng tao sa mas ligtas na paraan. Sa halip na mga mapanganib na talon, pinili niyang bumuo ng isang giant motorcycle na magbibigay ng kakaibang show sa pamamagitan ng pagdurog ng mga sasakyan at karaban. Ang konseptong ito ay nagtagumpay dahil nakalikha siya ng isang uri ng stunt na parehong nakamamangha at nakakatakot ngunit mas ligtas para sa mismong stunt performer.
Number nine, Tower Trike S R K Cycles. Ang Tower Trike ng S R K Cycles ay hindi ordinaryong motor na nakikita natin sa kalsada dahil ang disenyo at laki nito ay parang pinaghalo ang isang truck at isang motorsiklo. May bigat itong limang tonelada. Ang higanteng sukat nito ay ginawa upang ipakita na posible pa ring maituring na motorsiklo ang isang sasakyang may tatlong gulong kahit kasing laki na ito ng isang truck. Orihinal na nilikha ni Jim Gesto, isang taga South Bend, Indiana. Ang Tower Trike bilang isang innovation na magpapakita ng kaligtasan at tibay ng disenyo. Nilagyan ito ng Detroit Diesel two-stroke engine na parehong turbocharged at supercharged. Sa kabila ng bigat at laki, kaya nitong tumakbo ng hanggang walumpu't limang milya bawat oras o humigit kumulang isang daan tatlumpu't pitong kilometro bawat oras. Ang disenyo ng Tower Trike ay hindi lang nakatutok sa kapangyarihan kundi pati na rin sa kaligtasan at pagiging praktikal. Mayroon itong kumpletong mga ilaw tulad ng headlights at signal lights, pati na rin mga salamin para sa malinaw na paningin sa kalsada. Hindi tulad ng tipikal na motorsiklo na walang seatbelt, ang Tower Trike ay may seatbelts upang masigurado ang proteksyon ng mga nakasakay. Ang mga kontrol tulad ng gas at preno ay nasa kanang bahagi ng floorboard at maaari ring gamitin ang heel-toe shifting kung sapat ang laki ng paa ng driver. Bukod dito, isa pang kakaibang detalye na matatagpuan sa likod nito ay ang isang metal na krus. Hindi lamang ito decoration kundi nagsisilbi rin itong roll bar para protektahan ang sasakyan kung sakaling tumumba o umatras. Kahit na napakalaki ng Tower Trike, ito ay naaprubahan bilang street legal motorcycle. Ayon sa transportation law sa Amerika, hanggat ito ay may tatlong gulong, maaring maituring itong motorsiklo anuman ang laki nito. Dahil dito, naging simbolo ang Tower Trike ng kakaibang interpretation ng disenyo ng motorsiklo kung saan pinagsamang lakas ng isang truck at ang pagkakakilanlan ng isang motor. Bukod sa pagiging isang eksperimento sa engineering, naging patunay din ng Tower Trike ng walang limitasyong imahinasyon ng mga gumagawa ng kakaibang sasakyan. Ibinenta ito sa halagang halos siyamnapung libong dolyar na nagpapatunay na hindi lamang ito isang pang-exhibit, kundi isang tunay na sasakyang pwedeng i-own ng sino mang handang mag-invest sa isang napaka-unique na makina. Number eight, the Gunbus four ten. Ang Gunbus four ten ay likha ng German company na Leonhardt Manufacturing at madalas kilalanin bilang isa sa pinakamalaking motorsiklo sa buong mundo. Ang mismong pangalan nitong Gunbus four ten ay tumutukoy sa laki ng makina nito. Ang ganitong uri ng makina ay uri ng V-twin na may angle na apatnapu't limang degree na tatlong beses na mas malaki kaysa sa karaniwang pinakamalalaking makina ng mga production motorcycles. Dahil dito, ito ay itinuturing na hindi lamang isang bisikleta kundi isang tunay na dambuhalang makina na kayang iguhit sa isip ang konsepto ng brute power at kakaibang engineering. Samantala sa performance, ang Gunbus four ten ay may kakayahang maglabas ng tatlong daan at horsepower at mahigit limang daang pound-feet ng torque. Dahil dito, bagamat mabigat ang katawan nito, mayroon pa rin itong kapangyarihang itulak ang sarili nito sa kalsada na may kakaibang puwersa. Ang haba ng buong motorsiklo ay umaabot sa mahigit tatlong metro at kalahati at ang kabuuang timbang ay anim na raan at limampung kilo. Hindi tulad ng mga karaniwang motorsiklo na dinisenyo para sa mabilisang kanto at malikot na pagmamaneho, ang Gunbus four ten ay mas angkop sa tuwid at malalawak na kalsada. Ang laki at bigat nito ay hindi praktikal para sa pang-araw-araw na biyahe, ngunit ito ay isang patunay ng imahinasyon at kakayahan ng tao na gumawa ng isang bagay na wala sa ordinaryo. Mayroon itong tatlong bilis na transmisyon at nilagyan pa ng reverse gear, isang bagay na bihira sa motorsiklo ngunit kinakailangan dito dahil sa sobrang laki at hirap i-maneuver. Isang plano rin ang nagkaroon ng ideya na lagyan ito ng sidecar upang makatulong sa balanse. Ngunit kahit sa kanyang solong anyo ay isa na itong nakamamanghang view. Gayun din sa usapin naman ng presyo, tinatayang aabot sa tatlong daan at limampung libong dolyar ang halaga ng isang Gunbus four ten. Dahil sa sobrang taas ng presyo at kakaibang disenyo, ito ay itinuturing na isang collector's item kaysa sa isang praktikal na sasakyan. Limitado lamang ang produksyon nito kaya't iilan lamang ang may pagkakataong makakita o makasakay nito. Ang Gunbus four ten ay hindi lamang isang motorsiklo, kundi isa ring piraso ng makabagong sining at innovation. Isang monumento ng mechanical skills na nagpapakita ng walang hangganang ambisyon ng tao na gumawa ng pinakamalaki at pinakaastig na makina. Number seven, The Panzer Bike. Ang Panzer Bike ay kilala rin sa bansag na Katharina die Große at ginawa ng magkapatid na sina Thilo at Wilfried Nibel mula sa Harzer Bike Schmiede sa Zilly, Germany. Nagsimula ang ideya nang makakita sila ng isang lumang cutaway model ng makina ng Soviet T fifty-five tank sa isang dating kampo ng Red Army. Doon nagsimula ang inspirasyon upang maggawa ng isang napakalaking motorsiklo na gagamit ng totoong makina ng tangke. Subalit, hindi naging madali ang paghahanap sapagkat inabot ng mahigit tatlong taon bago nila matagpuan ang gumaganang makina ng T fifty-five na maaari nilang gamitin. Matapos nito, halos isang taon ang ginugol sa kanilang workshop upang maisama ang lahat ng bahagi at mabuo ang isang napakalaking motor na hindi pa nakita noon. Pagdating sa disenyo, ang Panzer Bike ay talagang kamangha-mangha dahil hindi lamang makina ng tangke ang ginamit, kundi pati mga bahagi mula sa iba't ibang military equipments. Ang headlight nito ay mula sa isang Soviet border post noong panahon ng Cold War, habang ang tube para sa diesel fuel ay ginawa gamit ang lumang blood transfusion device mula sa isang military hospital. Ang sidecar nito ay hindi karaniwang disenyo sapagkat galing ito sa casing ng Russian missile transport. Dahil dito, nagmukha itong kombinasyon ng motor at isang sasakyang pandigma, ngunit ang tunay na layunin ay hindi para sa digmaan, kundi para ipakita na maaaring bigyan ng bagong gamit ang mga bagay na minsan ay ginamit para sa labanan. Samantala, ang sukat at bigat ng Panzer Bike ay nakamamangha rin.
May kabuuang bigat itong higit sa limang tonelada, dahilan para kilalanin ito ng Guinness World Records bilang pinakamabigat na rideable motorcycle sa buong mundo. Umaabot sa halos anim na metro ang haba nito at may width na halos hindi rin karaniwan para sa isang motorsiklo. Dahil sa sobrang bigat at laki, hindi sapat ang front wheels upang kontrolin ang direksyon, kaya may sariling steering system ang sidecar upang makatulong sa pagpipihit. Sa madaling salita, dalawang tao ang kailangang magmaneho nito ng sabay para gumana ng maayos. Dagdag pa rito, hindi biro ang ginastos na oras at lakas sa paggawa ng higanteng ito. Ang prosesong ito ay hindi lamang simpleng paggawa ng motor, kundi isa ring simbolo ng pagkamalikhain at husay sa engineering. Ang Panzerbike ay patunay na ang matinding imahinasyon, pagsisikap, at paggamit ng mga bagay mula sa nakaraan ay maaaring magbunga ng isang obra na nagbibigay ng kakaibang impresyon. Hanggang ngayon nananatiling hindi matatalo ang Panzerbike bilang pinakamabigat na motorsiklo na maaaring sakyan. Ngunit higit pa sa record na ito, dala nito ang mensahe na ang teknolohiya mula sa digmaan ay maaari ring gawing isang creative masterpiece na nagpapaalala kung paano maaring baguhin ng tao ang gamit ng mga bagay ayon sa pangangailangan at imahinasyon. Number six, forty-eight cylinder Kawasaki. Ang forty-eight cylinder Kawasaki ay kilala bilang Whitelock Tinker Toy at ginawa ni Simon Whitelock mula sa United Kingdom. Ang proyektong ito ay hindi simpleng pagbuo ng motor, kundi isang napakalaking eksperimento na naglalayong ipakita ang kahusayan sa engineering at makuha ang Guinness World Record bilang motor na may pinakamaraming silindro. Sa kabila ng pagiging unique at halos imposible gamitin sa araw-araw, napatunayan nitong posible pagsamahin ng dozens of machines para makagawa ng isang gumaganang giant motorcycle. Para mabuo ang kakaibang motor na ito, gumamit si Whitelock ng labing-anim na makina mula sa Kawasaki K H two hundred fifty na bawat isa ay may tigtatlong cylinder. Pinagdugtong-dugtong niya ang lahat ng ito para makabuo ng apatnapu't walong cylinders na nakahanay sa anim na grupo. Ang bawat grupo ay may tigwalong cylinders na parang nakapatong sa isa't isa. Ang lawak ng trabaho sa paglalagay ng mga makina, carburetor at ignition system ay napakalaki dahil kailangang siguraduhin na lahat ng cylinders ay gagana ng sabay at maayos. Maliban dito, hindi rin pangkaraniwan ang paraan ng pagpapaandar nito dahil napakaraming cylinders ang kailangan pasikatin, hindi sapat ang normal na starter. Kung kaya't ginamitan ito ng tinatawag na donkey engine, isang maliit na makina na unang nagsisimula bago paandarin ang lahat ng cylinders. Kapag umaandar na ang lahat ng cylinders, pinapatay ang donkey engine at ang higanteng makina na mismo ang tumatakbo. Ang kabuuang lakas ng motor na ito ay katumbas ng displacement ng ilang maliliit na sasakyan. Ang bigat naman ng buong motorsiklo ay nasa humigit kumulang anim na raang kilo.
Para mapasan ang ganoong kabigat na makina, kinailangan ng matitibay na gulong na may stainless steel spokes at front fork mula sa Honda Goldwing na dinisenyo talaga para sa mabibigat na touring bikes. Sa kabila ng laki nito, may kakayahan itong umabot ng higit isang daang milya kada oras kung maayos ang kondisyon ng kalsada. Ngunit hindi lang basta laki ang hamon sa proyektong ito. Ang pagpapanatili ng ganitong klase ng motor ay isang bangungot para sa kahit sinong mekaniko. May hiwa-hiwalay na karburetor at ignition system ang bawat grupo ng makina, kaya napakaraming pyesa ang kailangang sabay-sabay i-tune. Dagdag pa rito, ang init na nalilikha ng mga cylinders ay napakalakas kung kaya't kailangan din ng maayos na ventilation at exhaust system. Dahil dito ang pag-upo at pagmamaneho sa motor na ito ay hindi komportable at delikado pa kung hindi nakaposisyon ng tama ang katawan ng rider dahil maaaring tamaan ng sobrang init mula sa makina. Sa kabilang banda, ginawa ang Tinker Toy hindi para sa praktikal na biyahe, kundi para sa karangalan ng pagiging isang world record holder. Sa katunayan, ito ay legal na pinapayagan sa kalsada sa United Kingdom, pero hindi ito dinisenyo para sa araw-araw na paggamit. Number five, Frogman Rocket two. Ang Frogman Rocket two ay isang kakaibang trike na nilikha ni Tim Frogman Cotterill, isang artist na kilala sa malikhaing gawain na may halong engineering at arts. Ito ay tatlong gulong na motor na hindi lamang basta sasakyan, kundi isang mechanical masterpiece na pinagsama ang tibay ng makina, laki ng estruktura at kakaibang disenyo. Mula pa lang sa unang tingin, halata na hindi ito pangkaraniwang motor, kundi isa talagang monster machine na ginawa para ipakita ang sukdulang kapangyarihan ng teknolohiya at imahinasyon. Isa sa pinakamalaking tampok ng Frogman Rocket two ay ang napakalakas nitong makina. Gumagamit ito ng Hemi five eight engine na may supercharger, kilala rin bilang eight seventy-one blower, kasama ang dalawang malalaking carburetor. Ang ganitong uri ng kapangyarihan ay karaniwang makikita sa drag racing cars at hindi sa motorsiklo, kaya naman masasabing isa itong napakalaking eksperimento sa mundo ng custom motorcycles. Idinisenyo rin ng makina na kayang tumakbo gamit ang regular gasoline na may sapat na octane rating na nagpapakita ng matalinong pagbuo ng fuel system. Kung titingnan naman ang kabuuang disenyo ng trike, makikita ang haba at bigat nito. Mayroon itong wheelbase na humigit kumulang labing dalawang talampakan, kaya't kahawig na ito ng haba ng maliliit na kotse. Ang front wheel ay napakalaki at gawa sa matibay na material, habang ang rear wheels naman ay Mickey Thompson tires na espesyal na ginawa para makayanan ang matinding torque at bilis.
Ginamitan ito ng matibay na steel tubing at plate steel bilang frame na nagsimula muna bilang wood prototype bago tuluyang itinayo gamit ang metal. Ang sistemang ito ay sinadyang maging matibay at pangmatagalan dahil ang lakas ng makina ay tiyak na hindi kakayanin ng ordinaryong frame. Sa kabilang banda, pagdating sa transmission at drivetrain, gumamit ng TorqueFlite tatlong bilis na automatikong transmisyon para mapakinabangan ang kabuuang lakas ng makina. Ang rear axle ay mula sa Kugel Components, kilalang pangalan pagdating sa matibay at dekalidad na axles. Para sa suspension, coilovers ang ginamit upang mas maging kontrolado ang bigat at bilis ng sasakyan at may inboard disc brakes upang matiyak na kaya pa rin nitong huminto kahit na sobrang bilis ng takbo. Ang kombinasyon ng mga bahaging ito ay nagpapakita na bagamat eksperimento, hindi binalewala ang kaligtasan at balanse ng trike. Gayun din naman sa usapin ng performance, inaasahan na pwedeng mag-accelerate ang Frogman Rocket two mula zero hanggang isang daang milya bawat oras sa loob ng apat na segundo lamang. Bagamat hindi eksakto na subok sa kalsada ang pinakamataas nitong bilis, nakalagay sa speedometer nito ang hanggang dalawang daan at apat na pung milya bawat oras na nagsisilbing palatandaan ng kanyang potensyal. Kung iisipin, ito ay bilis na maihahambing sa mga supercars. Hindi rin binabalewala ng disenyo nito ang artistic concept. May mga kakaibang detalye tulad ng rocket-shaped taillights na hango mula sa isang klasikong Cadillac, custom gauge cluster na nakalagay sa likuran ng blower, at ang maliit na red frog na nagsisilbing signature ni Frogman Cotterill. Ang ganitong mga disenyo ay nagdadagdag ng personalidad at sining sa isang makina. Number four. Big Toe. Ang ideya nito ay nagmula kay Tom Wiberg, isang inventor mula sa Sweden na kilala sa paggawa ng mga unique at record-breaking machines. Itinayo niya ang Big Toe na naging opisyal na kinilala bilang pinakamataas na rideable motorcycle sa buong mundo. Ang proyektong ito ay hindi basta-basta dahil ginamit dito ang mga pyesa mula sa malalaking sasakyan at binuo gamit ang kakaibang engineering na hindi karaniwan sa industriya ng motorsiklo. Sa sukat pa lamang ay agad nang nakamamangha ang Big Toe. Umaabot ito ng higit sa dalawang metro ang height at may length na halos limang metro, dahilan upang magmukha itong dambuhalang makina na hindi na maihahambing sa pangkaraniwang motorsiklo. Ang bigat nito ay umaabot ng higit sa isang libo at anim na raang kilo. Ang laki ng gulong at ang lawak ng katawan nito ay tila hindi para sa karaniwang kalsada, kundi para lamang ipakita ang kakayahan ng teknolohiya at imahinasyon ng tao. Kung pag-uusapan ng makina, ang Big Toe ay pinapatakbo ng Jaguar V twelve engine na may limang litro at tatlong daang cubic capacity.
Ang lakas ng makinang ito ay nasa halos tatlong daang horsepower. Para sa isang dambuhalang motorsiklo, ang ganitong bilis ay isang patunay na kayang pagsamahin ng kapangyarihan ng isang sports car engine sa disenyo ng isang two-wheeled machine. Hindi rin basta-basta ang disenyo ng Big Toe dahil gumamit ito ng hydraulic systems para sa steering at suspension, bagay na kinakailangan upang makontrol ang sobrang bigat at laki ng buong motorsiklo. Mayroon din itong stabilizers o mga dagdag na gulong sa gilid na nagsisilbing suporta kapag mabagal ang andar o nakahinto ito dahil imposibleng balansehin ng isang tao lamang ang ganito kalaking makina. May kasamang cooling system tulad ng oil coolers, water coolers at malaking fan upang hindi uminit ng sobra ang makina, lalo na kapag pinatatakbo ito ng matagal. Kaugnay pa nito, kapansin-pansin din na hindi lamang sa lakas at sukat nakatuon ng Big Toe. Mayroon itong ilang dagdag na tampok gaya ng fiberglass shell na nagbibigay ng mas magaan ngunit matibay na proteksyon, stainless muffler system para sa maayos na tunog at exhaust, pati na rin audio system na may speaker at music player. Ang mga ganitong detalye ay nagpapakita na kahit isang eksperimento o record-breaking machine, nais pa rin ng gumawa nito na magkaroon ng dagdag na experience ang sinumang makakasakay. At kung titingnan sa kabuuan, ang Big Toe ay hindi praktikal na sasakyan para sa araw-araw na paggamit dahil sa laki, bigat at sukat nito, imposibleng magamit ito sa masisikip na kalsada o karaniwang biyahe. Number three, Dream Big. Ito ay likha ni Gregory Dunham mula sa California. Ang proyektong ito ay hindi basta pangkaraniwang sasakyan, kundi isang masterpiece na ginawa upang ipakita ang sukdulang imahinasyon, tiyaga at kahusayan sa paggawa ng mga kakaibang makina. Nagsilbi itong patunay na kung nanaisin ng tao, magagawa niyang likhain ang isang bagay na lagpas sa normal na laki at limitasyon ng teknolohiya sa motorsiklo. Sa laki at bigat nito, hindi katakatakang mahirap imaneho ang Dream Big. Ang taas nito ay halos labing isang talampakan at may length na higit dalawampung talampakan, dahilan kung bakit nagmumuka itong dambuhala kumpara sa karaniwang motorsiklo. Ang mga gulong nito ay halos katumbas ng taas ng isang tao. Dahil dito malinaw na hindi ito praktikal para sa araw-araw na paggamit, kundi para lamang ipakita ang kakayahan ng tao na magdisenyo at magpatakbo ng isang napakalaking makina. Makapangyarihan din ang makinang ginamit dito. Nilagyan ito ng V eight engine. Ang transmission nito ay may dalawang bilis na sapat para paandarin ang dambuhalang sasakyan. Maaari nitong umabot sa bilis na animnapu't limang milya bawat oras, na nakamamangha na rin kung isa sa alang-alang ang laki at bigat ng buong sasakyan. Gayunpaman, hindi ito matipid sa gasolina dahil umaabot lamang sa anim na milya bawat isang galon ang tinatakbo nito. Sa kabilang banda, hindi naging madali para kay Dunham ang pagtatayo ng Dream Big.
Inabot siya ng tatlong taon bago natapos ang buong proyekto. Bukod pa rito, napakalaki ng halaga ng ginastos niya na aabot sa tatlong daang libong dolyar. Dumaan din siya sa maraming pagsubok gaya ng paulit-ulit na pagkasira ng transmission na nagdulot ng labis na pagkadismaya. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi siya sumuko. Sa huli, natapos niya ang kanyang masterpiece na ngayon ay kinikilala bilang isa sa pinakamalaking motorsiklong nagawa. Number two. Full Moon Motorcycle Concept. Ang Full Moon Motorcycle Concept ay isa sa mga pinakakakaibang konsepto ng motorsiklo na ipinakita sa publiko noong buwan ng Disyembre sa Custom Bike Show na ginanap sa Bad Salzuflen, Germany. Ito ay bunga ng collaboration ng Akrapovic, isang kilalang kumpanya mula sa Slovenia na gumagawa ng high-quality exhaust system, at ng Dream Machine Motorcycles, isang grupo na dalubhasa sa paggawa ng mga kakaibang custom bikes. Ang proyektong ito ay hindi basta ordinaryong motorsiklo, kundi isang uri ng art. Isa sa mga pinakakapansin-pansing katangian ng Full Moon ay ang napakalaking front wheel na gawa sa kombinasyon ng aluminum at carbon fiber. Ang disenyo nito ay hindi lamang para sa hitsura, kundi para magbigay ng kakaibang presensya sa kalsada. Ang napakalaking gulong na ito ay nilagyan pa ng perimeter brake disc na bihira at hindi karaniwang makikita sa mga regular na motorsiklo. Ang laki ng gulong na ito ang dahilan kung bakit pinangalan ng Full Moon ang konseptong ito, dahil para itong kumakatawan sa hugis at laki ng buwan. Ang katawan naman ng motorsiklo ay gawa sa sheet metal na maingat na hinubog upang maging integral part ng kabuuang disenyo. Ang hulihang bahagi nito ay teardrop shape at ito mismo ang bumabalot sa dalawang custom exhaust na likha ng Akrapovic. Ang ganitong disenyo ay nagbigay ng kakaibang impresyon na ang buong likuran ng motorsiklo ay isa lamang extension ng exhaust system, kaya mas tumindi ang impresyon ng bike. Sa front naman, nilagyan ito ng automated steering mechanism na halos nagtanggal ng mga nakikitang kable at mga traditional na linkage, kaya't nagbigay ng malinis at smooth na anyo na talagang kakaiba sa mga nakasanayang disenyo. Hindi rin basta ordinaryo ang makina na ginamit dito dahil ito ay pinapagana ng S N S Knucklehead V-Twin Engine. Ang ganitong uri ng makina ay kilala sa lakas at traditional style, ngunit binigyan ito ng modern twist sa pamamagitan ng dalawang binagong custom exhaust system. Mayroon din itong hydraulic suspension system na nagbibigay kakayahan sa motorsiklo na manatiling tuwid at nakatayo kahit hindi gumamit ng side stand. Ang suspension na ito ay maaaring magpababa o magpataas sa katawan ng motorsiklo na isa pang katangian na halos hindi makikita sa karaniwang disenyo ng mga motor. Kaugnay din nito sa proseso ng paggawa, tinatayang ginugol ang mahigit walong daang oras upang mabuo ang buong proyekto.
Number one. Dodge Tomahawk Motorcycle. Sa unang tingin, hindi na ito mistulang ordinaryong motor kundi parang kombinasyon ng kotse at motor na pinagsama upang ipakita ang sobrang lakas at tapang ng disenyo. Ang konsepto ay ginawa hindi para sa pang-araw-araw na paggamit sa kalsada, kundi bilang isang sculpture on wheels, isang masterpiece na nagpapakita ng kapangyarihan ng engineering at imahinasyon ng mga designers. Ang pinakakamangha-manghang katangian ng Tomahawk ay ang makina nito. Ang ginamit na makina ay isang V ten engine mula mismo sa Dodge Viper, isang sports car na kilala sa bilis at lakas. Para ilarawan ng mas simple, ang kapangyarihan ng isang buong sasakyan ay inilagay sa katawan ng isang motorsiklo. Dahil dito lumitaw ang teorya na may kakayahan itong umabot ng mahigit tatlong daang milya bawat oras. Gayunpaman, ang mga bilis na ito ay hindi kailanman napatunayan sa totoong buhay at nananatiling bahagi lamang ng mga estimasyon at usap-usap. Bukod sa makina, kakaiba rin ang disenyo ng wheel ng Tomahawk. Hindi ito kagaya ng karaniwang motorsiklo na may dalawang wheel lamang. Sa halip, apat ang gulong nito, dalawa sa front at dalawa sa likod. Ngunit kahit apat ang gulong, nagawa pa rin ng disenyo na makayuko at kumiling tulad ng isang tunay na motorsiklo. Ang teknolohiyang ito ay sinadyang gawin upang panatilihin ang balanse at kontrol kahit pa mabigat ang katawan ng motor. Ang bawat wheel ay may sariling suspension system, kaya't nakakaangkop ito sa bigat at bilis ng makina. Dagdag pa rito, isa pang kahanga-hangang aspeto ay ang itsura ng mismong katawan ng Tomahawk. Gawa ito mula sa solid aluminum na inukit at pinino upang magbigay ng isang makinis at matibay na anyo. Ang disenyo ay may halong futuristic form at Art Deco style na nagbibigay sa motor ng kakaibang presensya. Kapag nakikita ito, para kang tumitingin sa isang konseptong nagmula sa hinaharap, isang bagay na hindi mo aakalain na posible sa kasalukuyan. Bukod pa rito, ang haba, width at bigat nito ay higit pa sa karaniwang motorsiklo.